Papaano nangyari na napawalang sala ang isang tao sa pananaksak sa kanyang kaibigan at kasamahan sa trabaho? Maari ka bang pumatay ng isang tao at hindi man lang makulong sa paggawa nito? Pakinggan natin ang kwento sa buhay ni Bong, kung saan siya ay napawalang sala matapos kumitil ng buhay ng isang inosenteng tao. Si Bong at Berto ay parehong namasukan bilang trabahante sa Officers' Quarters, numero 27, sa Fort McKinley, Rizal Province. Si Bong ay nagtatrabaho bilang isang cook o kusinero, habang si Berto naman ay isang houseboy o muchacho sa isang bahay, mga 40 metros ang layo mula sa gusali ng Officers' Quarters numero 27, sa Fort McKinley, Rizal Province. Noong Agosto, taong 1908, ang gusaling iyon ay naging isang officer's mess o club o kainan. Wala namang natutulog sa bahay na tinitirhan nila Bong at Berto, kundi silang dalawa lang. Si Bong at Berto ay nakatira sa iisang kwarto, na nakapwesto sa may likuran ng gusali. Sa pagbukas naman ng pinto nito, ay makikita ang isang maliit na beranda o porch ng gusali, kung saan ay pwede nila matawagan ang tao sa kabilang parte ng bahay. Ang beranda o porch ay napapalibutan ng mga malalaking vines o baging, at ang pinto naman nito ay may permanenteng bolt o lock. Kahit may lock na ang pinto, ang mga naninirahan sa bahay na iyon ay naglalagay ng karagdagang maliit na hook o latch sa likod ng pinto, at nakaugalian na ng mga ninirahan doon na lagyan ng upuan ang pinto bilang suporta sa kandado na nilagay nila. Sa loob ng kwarto ay may isang maliit na bintana, na, tulad ng pinto na kapag binuksan ay nakaharap agad sa may beranda o porch. Maliban sa pinto at bintana, wala nang ibang lagusan ang kwarto, kundi ang dalawang iyon lamang. Noong Agosto 14 na, taong 1908, mga alas 10 na ng gabi, si Bong ay nagulantang at nagising dahil sa isang malakas na puwersa na pilit sinusubukang buksan ang pinto ng kwarto. Napaupo si Bong sa kanyang kama at tumawag sa taong pumasok at sinabing, "Sino yan?" Walang narinig si Bong na sagot mula sa tao, at nakumbinse si Bong na ang ingay sa pinto ay nagmumula sa taong pilit binubuksan ang pinto papasok ng kwarto. Dahil sa kapal at laki ng mga baging or vines na nakapalibot sa beranda ng bahay, sa kadiliman ng lugar, at lalo na sa takot na baka ang tao ay isang magnanakaw o akyat bahay, napatayo si Bong mula sa kanyang kinaupuan at sinigawan ang tao, sabay sabing, "Kung papasok ka sa aking kwarto, ay papatayin kita." Sa oras na iyon, tinamaan ang tuhod ni Bong ng upuan o silya na nakasandal sa pinto bilang suporta sa kandado.
Dahil sa kadiliman at kalituhan, akala ni Bong na ang pagtama ng upuan sa kanyang tuhod ay dahil sa malakas na puwersa na gawa ng taong pilit na pumapasok sa kwarto, na akala rin ni Bong ay isang magnanakaw o akyat bahay. Dahil doon, ay napakuha si Bong ng isang kutsilyo na tinatago niya sa ilalim ng kanyang unan. Pagkakuha ni Bong ng kutsilyo ay doon niya pinagsasasaksak ang tao na pilit pumasok sa kanyang kwarto. Batid sa kanyang akala, hindi alam ni Bong na ang taong kanyang sinaksak ay si Berto. Dahil doon, tumakbo papalabas ng kwarto si Berto, na duguan ang katawan, at dumiretso sa beranda, pero nahulog naman siya sa may hagdan. Sinundan siya ni Bong sa kanyang paglabas, at noong nailawan ng buwan ang mukha ni Berto, ay doon lamang natuklasan ni Bong na ang taong kanyang sinaksak ay si Berto, na kanyang kasama sa kwarto. Nang nakita ni Bong ang duguang katawan ni Berto, dali-dali itong humingi ng saklolo sa kanyang mga employer or amo, na nakatira sa numero 28 na bahay. Pumasok rin siya pabalik ng kanyang kwarto upang kumuha ng mga bandage or mga bendahe upang gamutin ang duguang katawan ni Berto. Noong tinanong si Bong bakit siya ay may kutsilyo sa ilalim ng kanyang unan, depensa niya na ito raw ay dahil sa sunod-sunod na nakawan at akyat bahay na nangyayari sa Fort McKinley, bago pa man siya tumira doon at nanilbihan bilang isang cook. Kailangan raw niyang maipagtanggol ang sarili niya kung sakali. Bago pa man mangyari ang madilim na pangyayaring ito, si Berto at Bong ay nakatirang magkasama sa iisang kwarto. Wala naman silang hidwaan, sapagkat sila ay pawang magkaibigan at mukhang maganda naman ang pakikisama sa isa't isa. Napagkasunduan na ni Berto at Bong na kung sino man sa kanilang dalawa ang uuwi sa gabi, ay dapat itong kumatok sa pintuan at ipaalam sa tao na nasa loob kung sino man siya. Si Berto ay maagang lumabas ng bahay ng gabing iyon, kasama ang kanyang mga kaibigan na sina Celso at Mario, na mga trabahente rin sa office quarter numero 28, na malapit sa bahay papuntang mess hall o kainan. Pagkatapos ng kanilang lakad, bumalik sila papauwi, mga alas 10 na ng gabi. Si Celso at Mario ay pumunta sa kanilang kwarto sa numero 28, habang si Berto naman ay dumiretso sa kanyang kwarto sa numero 27. Pagkalipas ng ilang minuto, pagkatapos nilang maghiwalay, biglang may narinig sina Celso at Mario na boses na humihingi ng tulong, na nagmumula sa room number 27. Noong pinuntahan nila ang kwarto, ay doon nila nakita si Berto na nakaupo sa may hagdan at duguan ang kanyang tiyan.
Sa pagkakasaksi sa duguang katawan ni Berto, isa sa kanila ni Celso at Mario ay bumalik sa kanilang room number 28 upang tumawag ng tulong kay Lieutenant Jake at Hector, na dali-dali namang pumunta upang saklolohan si Berto. Sa lugar mismo ng pangyayari, ay doon rin mismo inamin ni Bong na siya ang sumaksak sa kanyang roommate na si Berto. Pero ayon sa kanyang depensa, nagawa lang niya ang bagay na yon dahil nasa paniniwala siya na si Berto ay isang magnanakaw, dahil binuksan raw nito ng sapilitan at may malakas na puwersa ang pinto ng kanilang silid tulugan, kahit si Bong naman raw ay nagbibigay na umano ng pagbabanta. Hindi rin naman matukoy-tukoy ang intensyon ni Berto sa kanyang kilos, kung bakit hindi man lang siya sumagot sa pagtawag ni Bong. Hindi matukoy-tukoy kung ito ba ay parte ng kanyang paglalaro o panlilinlang sa kanyang roommate na si Bong. Ang puwersado ba niyang pagpasok sa kwarto, at hindi pagbigay paalam kay Bong na siya nga mismo ang papasok at hindi isang akyat bahay o magnanakaw ay parte ng kanyang planong takutin si Bong. Pagkatapos ng pangyayaring iyon, si Bong ay inaresto at si Berto naman ay sinugod sa isang military hospital. Subalit sa kasamaang palad, namatay si Berto sa sumunod na araw dahil sa malaking tama ng kanyang sugat. Dahil dito, sinampahan ng kasong assassination si Bong at nahatulang guilty ng trial court sa salang simple homicide, kung saan siya ay sinentensya sa pagkakakulong ng 6 na taon at 1 araw. Umapela si Bong sa desisyon ng trial court. Ayon sa kanyang depensa, inaamin niyang napatay nga niya ang kanyang roommate na si Berto, pero diin niya, ginawa niya ang bagay na iyon na walang intensyon na gawin ang isang maling bagay, at ang pagkakagawa niyang iyon ay kanyang karapatan lamang upang depensahan ang kanyang sarili. Dagdag pa sa kampo ni Bong, ayon sa batas, may karapatan ang isang tao na depensahan ang kanyang sarili kung una, alam niya na ang pagsalakay sa kanya ay biglaan at ilegal, pangalawa, napigilan niya ang pagsalakay na yon sa wasto at resonableng pamamaraan, at panghuli, kung wala naman siyang ginawang panunukso sa tao na siyang sumalakay sa kanya. Dahil dito, inakyat sa hukuman ng Korte Suprema ang kaso ni Bong. Ayon sa kanilang masusing pag-aaral, nasabi ng Korte Suprema na wala ngang kaduda-dudang pinatay ni Bong si Berto, at ang kanyang depensa na pinagtanggol niya ang sarili niya o self-defense lamang ang ginawa niya, ay isang bagay na hindi basta-basta mabibigyan ng pagtingin.
Dahil kung ang taong nanghihimasok sa kwarto ni Bong ay pinaniniwalaan talagang isang mapanganib na magnanakaw o akyat bahay, ay malinaw na si Bong ay walang sala sa kamatayan ni Berto dahil sa kanyang pagsaksak nito. Maliban rito, mahirap rin balewalain ang karapatan ni Bong na pigilan ang sino mang may gustong manloob sa kanyang kwarto. Sapagkat ang pamamaraan ng pagpasok ni Berto ay mistulang sapilitan, at hindi rin siya sumasagot sa tanong at panawagang babala ni Bong, na kung hindi siya sasagot, ay mapipilitan si Bong na gawin ang nararapat na bagay upang ipagtanggol ang sarili niya. Dahil dito, mabibigyan lamang ng katwiran ang pagdepensa ng isang tao laban sa taong nanloloob gamit ang kahit na anong sandata upang ipagtanggol ang sarili niya, kahit hindi pa man umaatake ang nasabing taong nanloloob. Nakita rin ng Korte Suprema na, ayon sa mga nakalap na ebidensya, ang taong intruder o nanghihimasok ay hindi nagpapakita ng indikasyon na siya ay isang magnanakaw o akyat bahay. Maliban rito, hindi rin naman natin masasabi na si Bong, o kanyang mga kagamitan, o mga ari-arian na pinagkatiwala sa kanya, ay nasa malaking panganib noong oras na ginawa niya ang pananaksak na iyon. Wala ring unlawful aggression o pagsalakay mula kay Berto, na pinaniniwalaan ni Bong na isang magnanakaw o akyat bahay. Wala rin namang nakikitang sapat na pangangailangan sa parte ni Bong upang gumamit ng kutsilyo para depensahan ang kanyang sarili o mga ari-arian noong panahong iyon. Subalit bago makapagdesisyon ang Korte Suprema kung guilty nga ba si Bong sa salang homicide sa pagpatay kay Berto, kailangan munang matukoy kung posible nga bang mayroong ignorance or mistake of fact o kamalian sa mga detalye na nangyari sa pangyayari ng krimen. Ayon sa batas, ang ignorance or mistake of fact o ang pagkakamali sa mga detalye sa paligid o mga bagay-bagay ay isang pangyayari kung saan ang isang tao ay naniniwala na ang paggawa niya ng isang gawain na labag sa batas ay hindi krimen, sapagkat nasa paniniwala siyang tama ang kanyang ginawa at walang bahid na kriminal na intensyon. Ang pagkakaroon ng ignorance or mistake of fact ay isang sapat ng ebidensya upang burahin ang paniniwalang may partikular na intensyon sa paggawa ng krimen ang isang tao, dahil ang intensyon ay isa sa mga sangkap na kailangang andyan sa pagtukoy sa krimeng sinampa. Pero kahit wala namang batas na nagbibigay ng definisyon na ang isang krimen ay dapat boluntaryo, may malisya, at may kriminal na intensyon, ayon sa Korte Suprema, hindi agad-agad makukulong ang isang tao kung wala naman siyang kriminal na intensyon na gawin yon.
Isa pa, ang evil intent o masamang intensyon na isa sa mga sangkap upang maging guilty ang isang tao kung ang isang tao ay nakapatay dahil sa mistake of fact o pagkakamali sa katotohanan, ay dapat matukoy mula sa taong gumawa ng krimen. Kung wala ang evil na intent na ito, ang taong gayon ay maaaring mapawalang sala sa kanyang kriminal na liabilidad pero meron naman siyang civil na liabilidad na bayaran ang mga danyos ng biktima. Dahil sa masusing examination sa mga detalye ng dokumento na isinumite ni Bong at ng prosecution, napagdesisyonan ng Korte Suprema na nasaksak ni Bong si Berto sa kadahilanang nasa impresyon o paniniwala siya na ang taong pwersadong tumutulak sa pinto at pwersadong pumapasok sa kanyang kwarto ay isang magnanakaw o akyat bahay. At sa sandaling iyon, naramdaman at inakala ni Bong na nasa panganib ang kanyang buhay, pag-aari, at mga pag-aari na pinagkatiwala sa kanya. Ayon rin sa pagsusuri sa mga sirkumstansya na nangyari kay Bong noong sandaling iyon, natukoy ng Korte Suprema na si Bong ay nakagawa ng isang krimen na may mabuting pananampalataya o good faith, walang malisya o malice, kriminal na intensyon. At siya ay nasa paniniwala na kung ang mga nangyaring iyon ay akma sa kanyang paniniwala, ay magiging sapat na suportahan siya at palayain siya sa anumang kriminal na liabilidad na pwedeng isampa sa kanya. Ayon rin sa Korte Suprema, hindi rin pwedeng masampahan ng negligence o imprudence o kapabayaan si Bong sapagkat nakita ng Korte Suprema ang malinis na intensyon ni Bong at nagkaroon lamang siya ng maling paniniwala sa pangyayari o mistake of facts. At ang aksyon na kanyang ginawa upang depensahan ang sarili niya ay matatanggap dahil si Bong ay nalalapit sa panganib kung saan, dahil sa takot, naniniwala si Bong na may pagbabanta sa kanya, sa kanyang pag-aari, o di kaya sa pag-aari na pinagkatiwala sa kanya ng ibang tao. Dahil dito, nagpataw ng desisyon ang Korte Suprema na ang hatol at sentensya ng trial court laban kay Bong ay dapat baguhin. At siya ay dapat mapawalang sala sa kung anumang kaso isinampa sa kanya.